Hello guys! Welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Cancer? Hello po mga Cancer. Kamusta ang inyong mga energy? So pasensya na, matagal mag-upload. Pasensya na po talaga. And then, hingi tayo ng energy update ninyo. Energy check-in ngayong mula April 15 to katapusan ng April, no? So, 2 weeks, hingi tayong energy update para sa inyo, mga Cancer. So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano para sa inyo. At ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan na po natin, mga Cancer. Okay, Cancer. Nagkakaroon kayo ng anxiety dito, Cancer, no? Di kayo makatulog. Ang daming humaharang sa isipan ninyo. Nandun yung takot, nandun yung burden, nandun yung overwhelm. Cancer, no? Bakit kayo nagkakaroon ng anxiety? Ang ilan sa inyo, no, nagkakaroon ng anxiety. And then, ang ilan din naman sa inyo, mga Cancer, marami kang choices, no? Marami kang pagpipilian dito. And then, meron kang mga, may mga dreaming ka kasi, may mga dreams ka na gusto mong mangyari sa'yo. Ngayon, hindi mo alam kung saan ka, kung anong kukuhain mo, kung anong pipiliin mo, no? Kasi, minsan iniisip mo, dun ako, dito ako, or Doon kaya ako sa kabila, ano, ganon ang scenario. Marami kang iniisip, marami kang pagpipilian kung saan ba makakabuti yung gusto mong gawin sa iyong sarili, no? Pero nagkakaroon naman to ng progress, no? Kahit marami kang choices, siguro meron ka na rin ditong napili, no? May mga napili ka na rin sa mga dreams mo, mga pinapangarap mo, o kung ano man trabaho yan na gusto mong makuha, ano. Magkakaroon to ng progress kasi meron ka nang napili, no? Kaya nandun yung hoping mo na makamtan mo siya, na makuha mo siya, no? And kailangan mo rin i-heal, no? Kailangan mo rin i-heal yung sarili mo dito sa mga anxiety mo, no? Huwag ka masyadong mag-isip ng mag-isip para yung mga itong mga na ginagawa mo, hindi ito magkaroon ng balakid, no? Ang ilan sa inyo, no? Kailangan mo maging freedom yung isip mo dito, no? Huwag kang magpapa-apekto dyan sa mga anxiety na naiisip mo na nade-depress ka, na hindi ka makatulog kung ano ang gagawin mo, kung paano ganyan, kung paano ang gagawin mo. No? Kasi marami kang thinking dito, no? So, kailangan mo rin i-heal yan, no? Pagalingin mo yung sarili mo, Cancer. Kasi marami kang pangarap, no? Marami kang pangarap na gusto mong maabot. So, ano pa ang message sa inyo, mga Cancer? Okay. Siguro kaya nagkakaroon kayo ng anxiety dito, stress, no? Parang na-overwhelm kayo sa sarili nyo. Meron kang person na nagpa-stress sa'yo?
No, mga Cancer, no? Ang ilan sa inyo. Kasi ang sinasabi dito is, wag nang balikan ang nakaraan, no? Maybe person, or maybe trabaho, kung ano man yan. Or friend na nagpa-stress din sa'yo. O, maraming napapaloob dito sa wag nang balikan, no? Pwede yan sa trabaho, sa pag-ibig, sa nakapalibot sa'yo, sa kaibigan mo, no? Parang toxic people, no? So, ngayon na, no? So, kailangan mong gawin na wag mo nang balikan ang mga nakaraan na nangyari sa'yo na hindi maganda para magtuloy-tuloy itong progress mo na trabaho mo na pinaprocess mo kung anong trabaho ang ginagawa mo, no? No worries, dahil si God lagi mong kasama. Huwag kang mag-alala, lagi ka lang magdasal na mawala na yan yung mga nagpapa-stress sa'yo, no? Kasi may darating na bagong simula sa buhay mo, no? So, hingi pa tayo ng angel message sa inyo, mga Cancer. So, joy. Joy is the highest energy of all, and the magical sense that everything is possible. Joy is spring from appreciating the gifts within each moment. Joy allows you to contract, to attract, and create your present, future moments and their highest possible levels. So enjoy, no? Huwag magpa-stress, mga Cancer. Parang awa nyo na sa sarili ninyo. No, maawa po kayo sa sarili ninyo, no? So joy, para mas lalong tumaas ang iyong high consciousness, no? Ang iyong energy, no? And spring the appreciate, no? Appreciating the gifts within each moment. Appreciate nyo yan kung ano mang nare-receive ninyo, yung mga moment na nangyayari sa inyo, no? Kailangan masaya lang po. So, the bottom of the deck natin is let your past go. Ito na nga po yun, yung The burden of carrying your past around has made you weary, no? So, yun na nga po yun. Let your past go, no? Huwag mo nang balikan ang nakaraan para mawala na tong stress ninyo, mga Cancer, no? So, yun po ang message sa inyo, mga Cancer. Enjoy nyo po ang buhay. Laging masaya, no? Huwag nang balikan ang mga nakaraan. So, maging masaya lang po tayo. So, yun po message sa inyo, mga Cancer. Thank you, thank you, and God bless po.